naglibot ang unang apat na official housemates ni Kuya na sina Fumia, Lu, Ape at Yam-Yam. O Nagoro, uh, uh, hindi ko po akalain na ever in my life na makakapasok ako dito. Sayo, sa'yo ba yun Kuya? Ang alin? Ah, yung bahay. Sa tingin mo, kanina tong bahay na to? Parang sa'yo Kuya. Ang ganda Kuya. Salamat, nagandahan ka sa bahay ko. Uh, uh. <laughs> Oo. Oh. Wow! <laughs> which so beautiful. <laughs> Ganda. Ganda. Bago lumabas ng kwarto, si Fumia may itinanong kay Lou. What is that? Arinola. Nola? Arinola. What is Arinola? You gonna be there. Ha? Huh? Hmm. Eh? <laughs> yeah, it's a Filipino thing. Eh? Yeah. We have that. How? How?

that help? Yeah, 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 yeah. Okay, okay. You're gonna use that. I know you're gonna use okay, that. Okay, okay. Ang mahilig magluto na si Ape, ang kala naman ang unang napansin. Hala, Ani. Eh. Wala man siya mainit. Ayan o. Touch the screen! Touch the screen! Wala, hindi nga ako marunong. Ape, ay! ay. ay. The... Yung pre, si Ate. Oh! oh si Yam Yam na curious naman sa treadmill sa bahay. Uy, uy, wait lang. Dito, ka sa harap. Dito ka sa gilid. ko matutumba tayo. Dito ka, gilid. you know na, mo kayo. you know this? You know this? Yeah, yeah, yeah. You know this? Uh, patayin ko muna. Patayin mo muna. Sakay muna ako. Ayun, sige ka. Dito ka tatakbo pag gusto mo mag-exit. Hinaan mo ha? Go. Oh, yan. Wala pa, wala pa, honey. Sige. Parang bomba. Ayan, ayan na. Walking, walking. Tak. Yeah, yan, walk. Ah. Tapos pwede yan. Paano nga? Turuan, turuan mo ko? Very <laughs> nice. Start. Tapos kung gumbo, gusto mo gusto Very nice. Uh. No, kuya, in, hindi ko pa naranasan makapasok ng ganitong bahay. How do you feel? Right now? I'm okay. I'm <laughs> okay. <laughs> Yo? I'm okay. I'm exciting. Exciting? Yeah. Uh, very clean, very clean, very clean, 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 c l n clean, c n o t a n clean, c l a n a l e a n l e a l e a n l e a n l i a n e a n l e a l i a l i n i s e a n e a l a n l i a n l e a n l e a l i a l i m p i l e l l l a l <laughs> Limpyu. yeah. <laughs> Limpyo sa dito. <laughs> tagbish. Tagbish. Tagalog bisaya. -ta <Hotel> <laughs> <laughs> tagbish. Oh, wow, tagbish. Wala Wow, tag Tagbish. Uh, and then Japanese and Tagalog. Yeah. Ano? Tagalog. Yam Yam is very good friends. I'm very Happy and I, I, was relieved because uh, I met uh, Yum Yum again. How about this, uh, this song? Unan, unan, yeah, yeah. Unan, yeah. In Bisaya, unlan, unlan. Oh, it's similar. A, a little bit different of words. Yeah. Sofa, sofa, sofa. Kore so sofa desu. Kore wa sofa desu. Yes. Kore wa is. This is. Ah. Oh. Lingkuranan. Lingkuranan. Yung, yung. <laughs> Eto na yung link <-o> <laughs>